Sa ating lahat guys, kami po ni Angelica ay maghahaponan. Ito po yung aming ulam ay pritong hiwas. Ayan po, ako yung magsasandok lang po ng kanin. Ayan po guys, ang aming kanin. Ako ay maggagayat lang po ng kamatis. Maano na. Ayan. Gagayat lang po ako ng kamatis guys. So, huwag mo na mag-sound. Eh! Ingay-ingay ang pusa. Po yung kamatis guys. Pipili lang po ako ng isang pirasong maniba lang kasi ayaw naman ni Angelica. Tapos lalagyan ko ng lasuna. Yung sibuyas na sariwa guys. Ah. Yung aming kamatis. Ayun po guys, nakapagayat na po ako ng kamatis. Eh wala palang ano, dapat lagyan ng tuyo. Ano ba yan? <clears throat> Lagyan ko lang ng tuyo. Dahil bukas guys ay linggo, may pasok kami pero hindi naman sa pilitan na papasok pag linggo kung sino lang yung may gusto. Kaya hindi muna ako papasok bukas guys. At kailangan ko munang ipahinga yung aking katawang lupa. Yan, kain po tayo guys. Ang ulam namin ng Angelica ay hiwas. Ito nyo rito. Ang gusto ko sa kamatis guys yung manibalang. Malutong. Kain po tayo. Tapos meron kami saging na saging na bakla kung tawagin ito. Kain po tayo. Ang ingay-ingay ng aming aso. Pag nakarinig na may nakain, piyagak na piyagak. Kain po.
Ang aking tubig guys ay maligamgam are. Bale, kung hindi ako nagkamali guys, ay may mga two years na na ako hindi nainom ng malamig. Lahat guys ay maligamgam ang iniinom ko. Tapos nawala yung ano, nawala yung as pagka-acidic ko. Acidic kasi ako masyado guys. Sinasamaan ako ng lasa dati. Kaya iniwasan ko ang kape, gatas. Kaya paggising ko sa umaga, ang iniinom ko yung maligamgam na tubig. Yun ang pinakakape ko. Tapos, pag nakain ako, pagkatapos maligamgam pa rin tubig, nasanay na ako guys. Pag uminom ako ng malamig, parang iba na yung hagod sa lalamunan ko. Nasanay na ako sa maligamgam. Sa Angelica guys, seryosong seryoso. Nak, ikaw maghugas ha at akong pagkain ng aso ha. Sagot! Mm. Anong mm? Mas maingay na si Bruno. Saka si Oreo. Kakain na kami ng Angelica guys. At ko lang po tingin din sa labas. At ko titingin ng hinog na ano, mulberry, pangtanggal langsa. Kaingay ng ate mo ang gugulo ng mga pusa ko guys. So, hindi na magkaintindihan. Ayan guys, kukuha lang ako ng hinog na mulberry guys. At pangtanggal langsa. Ayan. Violet na violet. Ang aking kuko kasi meron dalawang kukuhain ko rin isa. Ay, manibalang pa. Maasim. Meron isa. Ayan. Ang tanggal langsa guys.